Programang hatid ay patnubay, gabay.
Ito ang himpilan ng FEBC sa loob ng 76 na taon. Ipinapahayag si Kristo sa mundo. Mindanao, Zamboanga City, 1116 DXAS, your community radio. Davao City, 1197 DXFE, The Good News Radio. Koronadal City, 1062 DXKI, The Friendly Voice of South Central Mindanao. Cagayan de Oro City, 103.3 The New J, your positive choice. Visayas, Tacloban City, 97.5 DYFE, unang tugon ng pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS, The Sweet Voice of Salvation. And Cebu City, 98.7 DYFR-FM, Life Changing. Luzon, Quezon, Palawan, 106.3 DZRK, Radyo Kapit Bisig. Legazpi City, Care 104.3 The Way FM. Santiago City, 1143 DZMR, Missions Radio. Metro Manila, 98.7 DZFE, The Master's Touch. Mega Manila, 702 DZAS, FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. 76 na taon ng malayang pamamahayag, 7 dekada at 6 na taon ng katapatan ng Diyos, 7 dekada at 6 na taong pasasalamat sa Diyos na siyang nagpasimula hanggang matapos, siya rin ang magpapala. Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng Martes sa iyo, kaibigan. Ngayon ay March 4 at naway nasa mabuti ka pa rin kalagayan maging ang iyong pamilya.
Sa araw nito ay patuloy tayo sa pag-aaral sa unang sulat ni Apostol Juan at tayo ay nasa Kabanata 2 na. Ang ating kukunan ng paalala ay isang paglalarawan sa ating Panginoong Diyos na siya ang tunay na ilaw, the true light. Ano ba ang kapahayagan ni Juan na kukunan natin ng paalala? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito ay muli kaming dudulog sa inyong salita. Tulad po ng aming kahilingan sa maraming kapamaraanan, kami po ay inyong pagpalain. Pagkalooban mo kami ng karunungan upang ang mga paalala, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa mahigit 7 dekada mula nang maitatag ito noong 1948, patuloy na inihahatid ng Far East Broadcasting Company ang mensahe ng Ebanghelyo. Ito ay sa pamamagitan ng mga programa sa radyo na tumutugon sa bawat aspekto ng buhay ng mga tagapakinig. Nagsasahimpapawid ang FEBC sa 13 AM at FM stations sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa pamamagitan ng online streaming sa 27 languages. Ang mabuting balita ni Hesukristo ay naririnig din sa shortwave. Umaabot ito sa China, Mongolia, Indonesia, Vietnam, Cambodia, Myanmar at Thailand sa higit na 40 languages. Gamit ng FEBC ang mga makabagong pamamaraan sa komunikasyon, sa radyo at mobile technology. Ito ay para maipaabot ang pagmamahal at mensahe ni Hesukristo sa iba't ibang mga pangkat ng tao. Sa tulong ng internet, nagagawa na ring maabot ang mga tagapakinig sa buong mundo. Mula rito ay nailunsad ang FEBC Radio TV sa Facebook Live at telebisyon. Isa sa mga haligi ng misyon ng FEBC ay ang pakikipagtulungan sa iba't ibang simbahan, samahan at individual. Maging ng mga kaagapay na katulad ninyo, na may pusong nakatuon sa pagtatag ng kaharian ng Diyos dito sa mundo.
Sa pagpapahayag ng mensaheng ito, sa musika man, pagtuturo, drama, pagtugon sa sakuna, pagsulong ng kapayapaan o iba pang adbokasiya, ang layo nito ay para sa pag-unlad ng buhay at para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang ating misyon, ang maghatid ng tunay na pagbabago sa buhay at lipunan. Patuloy nating ibinabahagi si Kristo sa mundo.
The True Light. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa unang sulat ni Apostol Juan, 1 John. Tayo ay nasa Kabanata 2 na at pag-aaralan natin ang mga talata 7 hanggang talata 14. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin at kukunan natin ng aral ang talata 9. 1 John chapter 2 verse 9. Ganito ang ating mababasa. Babasahin ko lamang po sa Tagalog at pagkatapos ay babasahin ko kung ano ang sinasabi sa wikang Ingles sa New American Standard Bible. Sabi dito sa Tagalog, ang sino mang nagsasabing siya ay nasa liwanag, ngunit napopoot naman sa kanyang kapatid, ay nasa kadiliman pa rin. Sa New American Standard Bible, verse 9, no? 1 John chapter 2 verse 9. Sabi rito, the one who says he is in the light and yet hates his brother is in the darkness until now. Alam mo kaibigan, ito po ay madalas kong nababanggit sa inyo, no, dito sa ating programa. Ang primary audience po ng New Testament, ito po ay mga mananampalataya. Yan po ang sinasabi natin dito, even from the Gospels on unto the book of Revelations, yan po ang primary audience niyan ay mga mananampalataya. Ngunit dun sa Gospels, ano, meron purong mga general audience din eh. As the primary audience sa Gospel ni Luke, maging sa Gospel ni Mark. Pero dito po, mga mananampalataya po ang kausap ni Apostol Juan. Alam mo kaibigan, dito sinasabi lamang dito, no, kung ikaw at ako nagpapatotoo tayo na mananampalataya, bahagi ng sambahayan ng Panginoon, at hindi natin minamahal, hindi tayo nagpapakita ng magandang, rather, no, pakikitungo sa ating kapwa mananampalataya, maging sa loob na lamang ng iglesia, the local church where we are, no, ay sinasabi lang ni Apostol Juan, tayo ay nasa kadiliman pa rin. Bakit ganon ang kanyang paglalarawan? Sapagkat hindi nahahayag sa ating patotoo ang ginagawa natin ng pagpapakita ng pagkalinga na lalong-lalo na, no, pagka ikaw ay napupot, ginamit nga rito sa Tagalog, yung napupot, sabi dito, napupot naman sa kanyang kapatid. Ito naman ay hindi paturing sa kapatid sa laman, ano? Ito ay paturing sa kapatid sa pananampalataya. One must not be a stumbling block. Ayan, yun ang sinasabi, dapat hindi tayo nakakatisod, no? Kapatid man natin yan sa pananampalataya o sila, no, wala pang pagkakilala kay Jesus sa kanilang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, hindi tayo dapat nakakatisod. Sapagkat alam mo, maski yung mga kapatid natin sa pananampalataya, pag tayo ay hindi nagpapakita ng magandang pakikitungo sa kanila, no, sila ay nagkakaroon ng disappointment. Magtataka sila, bakit kaya ganito ang aking kapatid? Bakit kaya ganito ang asal niya? Sabi niya, kilala niya si Kristo. Nagpapatotoo siya na siya ay Kristiyano, pero iba ang ginagawa niya. At kung halimbawa ganun ang magiging paglalarawan ng ating mga kapatid sa pananampalataya, isipin na lang natin paano ang paglalarawan sa atin ng kapwa natin na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus sa kanilang buhay. Dito sinasabi lang ni Apostol Juan at paliwanag nitong passage na to, itong verse 9 lamang, na hindi tayo dapat magiging stumbling block. Hindi tayo dapat nakakatisod. Sabi nga rito, no, the one who claims that he is in the light. Iyan yun, eh, no? Ako ay nasa liwanag. At should not, ika nga, no, reject. Yan. Pagka tayo ay nasa liwanag, sinasabi natin yan, yung mga katotohanan, mga utos ng Panginoong Diyos, yaan ay dapat isinasapamuhay natin at hindi tayo patuloy na namumuhay sa kasalanan kasi magiging inconsistent, eh, no? Alam naman natin ang dapat na buhay na ipapakita natin bilang mga anak ng Diyos. Sabi ko nga ng mga nakaraang araw, dapat mataas ang ating standard, no? Mataas ang ating morality, mataas ang ating antas ng pamumuhay upang makita ng ating kapwa na tunay nga na tayo ay nasa liwanag, tunay nga na tayo ay na kay Kristo, para magkaroon tayo ng consistency. Sapagkat yung iba nating kapwa, no, siguro yung lalo na yung mga wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus sa kanilang buhay, alam nila ang mga karakter, no, ng ating Panginoon. At when we exhibit the opposite or otherwise, maaari nila tayong ilarawan bilang mapagkunwa. Yun yun, ano? Hypocrites. Kasi inconsistent ang ating declaration sa ating ipinapakita sa ating pamumuhay. Dito, no, a Christian who can hate his fellow Christian, yan, has not genuinely escaped from the darkness of the present age.
Isipin mo na lang, ano, sa iglesia nga, kinakailangan magkaroon tayo ng unity. Maipakita natin sa isa't isa na tunay nga na tayo ay bahagi ng sambahayan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng magandang pakikitungo doon mismo sa mga kasama natin sa iglesia. Yan ang sinasabi natin dito, mga kapwa natin mananampalataya, dapat nagpapakita tayo ng magandang halimbawa. We do otherwise, we become inconsistent. Tama ang magiging paglalarawan sa atin, tayo ay mga mapagkunwa. One who hates his brother, ayan. One who hates his brother cannot legitimately claim an intimate knowledge of the Lord Jesus Christ. Sapagkat yan ang tinuturo sa atin ng ating Panginoon, eh, no? Pagka tayo ay may kaalaman, pinagkalooban tayo ng Diyos ng karunungan sa kanyang mga salita at iba ang ating ginagawa, how can we legitimately claim na tayo nga ay mga mananampalataya? Because we live a life that is opposite with our declaration sa ating pamumuhay na tunay nga ako ay mananampalataya. Kilala ko si Kristo. Hindi tayo magiging mabisa noon, ano. Kung talagang kilala natin si Kristo sa ating buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, yung pag-ibig, ano, maihahayag yan, eh, no? Love would manifest sa ating pakikitungo sa ating kapwa. Maging lalo na rin sa mga wala pang tunay na pagkakilala sa ating Panginoon. Itong 1 John chapter 2 verse 9, sabi nga, no, yung the contrast naman is kadiliman. Sabi nga rito sa ano, no, ay nasa kadiliman pa rin kung napupuot ka sa iyong kapatid. Dito, ang sinasabi lamang dito, kaya ka na ilalarawan na ikaw ay nasa kadiliman sapagkat we are rejecting lahat ng mga katotohanan sa mga itinuturo ni Kristo at tayo ay namumuhay na patuloy sa ating mga kasalanan, living in sin. Kinakailangan, kaibigan, we are governed, ika nga, no, by the commandments sa ating pamumuhay. He who is governed by such love, ayan, kung tayo ay pinangungunahan, no, ng pagpapakita ng pag-ibig sa ating kapwa, mananampalataya man yan o hindi pa, maituturing tayong tunay nga na tayo ay nasa ilaw. Yan ang sinasabi. Yung nakaraang araw, pinag-aralan natin yun, eh, no? Yung walking in the light. Alam mo, kaibigan, dito isang napakagandang paalala na dapat nating hindi kinakalimutan. Ang pag-ibig, yan ang muog. Love is the foundation of all believers. Kinakailangan makita sa atin yan, no, sa mga kapwa natin mananampalataya upang maging mabisa ng ating patotoo. At dito, kaibigan, tandaan natin, we are talking about consistency being mga mananampalataya. No? Kinakailangan, pagka sinasabi natin ako ay nasa Panginoon, ako ay walking in the light, kinakailangan nahahayag yan sa ating pamumuhay, sa larangan ng pananalita at sa larangan ng ating mga ginagawa.
Sa Diyos ay sama-sama nating ilagak ang kalalagayan ng ating ekonomiya at kapakanan ng ating mga kababayang naninilbihan sa ibayong dagat.
Ako po si Pastor Teddy Presnedi ng Jesus the Good Shepherd Church of Muntinlupa. Samahan niyo po ako para sa panalangin para sa ating mga kababayang OFW. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay lumalapit sa inyo upang idulog ang aming mga kapatid, mga kababayan na OFW, na sila po ay naglilingkod sa iba't ibang kaparaanan sa gitna ng napakaraming mga hamon na kanilang kinakaharap sa buhay. Bagamat may problema po kami dito sa aming bansa, ay alam niyo po na gaano rin naman po ang mga problema kinakaharap nila sa mga bansa na kinakaroonan nila ngayon, at kami po ay lumalapit na ang inyong proteksyon ang kanilang maranasan po sa mga sandaling ito. Kami po ay lumalapit na sa inyo para sa kanila sa patuloy po nilang pag-adapt sa mga bagong mga kultura na kanila pong nakakasalamuha, sa mga bagong karanasan na kanila pong kailangan pagdaanan, sa hamon ng pagtatrabaho sa mga dayuhan sa ibang mga nasyonalidad, at higit sa lahat sa pagtatrabaho sa panahon na may banta ng himagsikan, ng giyera, ng karahasan. O Diyos, kami po'y lumalapit na humihiling na ang iyong proteksyon ang kanilang maranasan. Higit sa lahat, Panginoon, na sa panahon na sila po ay nakakaranas ng pagkatakot, pawi niyo nga po ito at kayo po ang magdala sa kanila sa mga ligtas na lugar at magdala kayo ng mga tao na magbibigay nga po ng proteksyon sa kanila. Kami kumikilala na ang aming mga kababayang ito ay mga pagpapala, hindi lang sa kanilang mga pamilya, kundi sa aming bansa, na kung saan sila po ay alam nyo na nagbibigay ng malaking pakinabang sa aming ekonomiya. Papasalamat kami, Panginoon, sapagkat sa gitna ng kanilang mga sakripisyong ito, ito po ay nakakatulong upang ang mga kinikita po nila ay makatulong upang ang aming pong ekonomiya ay magpatuloy na lumago at maging matibay. Subalit alam niyo rin po ang lahat po ng sakripisyo na kaya kailangan nilang gawin dahil sila po ay malayo sa kanilang mga pamilya.
Kaya O Diyos, nawa po ay palakasin niyo po sila, bigyan niyo po sila ng kaaliwan sa mga panahon sila po ay nalulungkot, sa panahon na sila po ay napapagod, sa panahon, Panginoon, na even spiritually, nararamdaman po nila ang kahirapan, Panginoon. Dumadalangin kami na ang iyong kapayapaan at kaaliwan at kalakasan ng kanilang maranasan. Nawa rin nga po ay kung maaari ay makahanap sila ng isang pamilya na espiritual o sa isang iglesia, O Diyos, na makakasama nila, makakatuwang nila upang mapagbigay ng kalakasan sa kanila, na makapagbigay ng encouragement sa kanila sa panahon na sila po ay nagkakaroon po ng pangungulila sa kanilang pamilya. O Diyos, samahan niyo po sila sa mga panahong iyon. Gayon din po, O Diyos, kami po ay lumalapit at dumadalangin na nawa nga po ay Ikaw ang magbigay po ng patuloy na kakayahan para sa kanila na magpatuloy sa gitna nga po ng mga pagsubok na kinakaharap. Alam niyo, O Diyos, na malaki po ang tukso sa mga, hindi lang po sa mga lalaki, maging sa mga babae po na matagal pong nahihiwalay sa kanilang pong mga pamilya. Kaya po, Lord, we pray that you keep these families intact. Alam niyo po ang epekto ng mga anak na lumalaki na hindi po nila nakikilala ng ganoon ang kanilang mga magulang sapagkat sila po ay malayo po. O Diyos, kayo po ang magprotekta ng aming mga pamilya, ng kanilang mga pamilya. Pagpalain niyo po sila, O Diyos, na magkaroon po ng kakayahan na umiwas sa mga tuksong ito, nang sa gayon ang lahat ng kanilang mga pagsasakripisyo ay magiging sulit, Panginoon, balang araw. Muli, O Diyos, nilalapit namin sila sa iyo. Alam niyo po yung pinakamainam para sa kanila. Ikaw po ang madakila sa kalagitnaan ng kanilang mga pagsisikap na ito at nga po makita po nila na ang resulta ng kanila pong mga pagpapagal ay magbubunga ng magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya. Pagpalain niyo sila, O Diyos. Salamat po sa kanilang mga buhay. Ingatan niyo po sila at kayo po ang maparangalan sa kanila pong mga pagpapagal. Ito po ang panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Martes, March 4, tayo po ay merong mga prayer request na may talaan tayo. Meron pong kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya at yan ang idudulog natin sa Panginoon. Kaibigan, kung nais mong lumapit sa ating Panginoon, meron kang nais ihaing sa Kanya, kunin natin ang napakagandang pagkakataong ito. Halika, mamagitan tayo sa larangan ng pananalangin. Ama namin sa langit, maraming salamat po sa isang napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga ihahaing. At ngayon pa lamang, gaalay na kami ng pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Ganito po, Panginoon Diyos, ang kahilingan ang aming mga kapatid sa pananampalataya. Katulad po ni Wilbert, kagalingan, siya po ay may asthma. Si kapatid Jen naman po, ang kanya pong kondisyon ay PCOS at dumudulog din po siya ng kagalingan. Kay kapatid Dario, total healing ang kanyang ipinapanalangin sa inyo, ngunit hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan. Nananalangin po si kapatid Dario ng ganap na kagalingan. Kay kapatid Pepe, continuous recovery and stability ng kanya pong blood pressure. Namamagitan naman po si Ricky ng kaligtasan para po sa kanyang pamilya. Naway gamitin mo si kapatid Ricky upang maipahayag niya ang patungkol sa buhay na walang hanggan sa kanya pong mga mahal sa buhay. Kay Siling, siya po ay hypertensive at mataas din po ang kanyang blood sugar. Nananalangin po siya ng kagalingan. Kay kapatid Julius, total recovery. Hindi po niya binanggit ang kanyang kalagayan. Kay Edeline, ang kanya pong pananalangin ay wisdom and comfort in decision making regarding the life ng kanya pong kapatid na malapit na pong mamatay. Wisdom and comfort in decision making regarding the life of her dying sibling. Naway pagkaloob mo ang pananalangin ni Edeline. Kay Desiree, siya po ay may problema sa kanyang lalamunan, kagalingan ang kanyang idinudulog. Kay Feby, ang kanya pong pananalangin ay sa kalusugan as well as resources. Naway ipagkaloob mo rin, Panginoon, ang pangangailangan ni Feby sa larangan po ng pananalapi. Kay Margie, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang anak na lalaki. Kay Lisel, namamagitan po siya ng kagalingan para po sa kanyang mahal na asawa. Hindi po niya binanggit ang dahilan kung bakit nananalangin siya para sa kanyang asawang si Lisel o kalagayan ng kanyang asawa. Kay Yani, kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan as well as protection sa kanya pong pamilya. Kay Gian, madalas pong nananakit ang kanyang ulo at nagkakaroon din po siya ng stomach cramps, kagalingan ang kanyang idinudulog. At para po kay Caguioa, ang kanya pong pananalangin ay healing sa kanyang breast. Meron po siyang issue sa kanyang breast. At marami pa po, Panginoon, ang maging sa mga sandaling ito ay nananalangin sa inyo ng kagalingan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga inihain. Ngunit ngayon pa lamang, gaalay na kami ng pasasalamat sapagkat alam namin, O Diyos, mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na inihaing namin sa inyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, sa ating tinunghayan, we are reminded of consistency sa larangan ng pananalita at sa larangan ng ating sinasapamuhay. Kung talagang kilala natin si Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon, dapat ang pag-ibig ipinapahayag natin yan sa ating kapwa mananampalataya, maging sa kapwa natin wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Sapagkat dito lang, ito ay isang ika nga ay patotoo na tunay nga na tayo ay nasa ilaw. Yan ang sinasabi natin dito, we are in the light, sapagkat ang tunay na ilaw ay ang ating Panginoong Jesus na ginagawa nating modelo sa ating pamumuhay. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos, ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
Nanalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin.